Morning, good morning mga ka-idol. Bali, nandito nga pala ako sa may alibabag. O, may mga ano siya, oh. May mga gulay siya na pwede gulayin mga ka-idol. Oh. Manguha tayo ng alibabag mga idol. Dahil sayang lang pagka hindi kinuha. Oh. Ayan, oh, yung mga laman niya, oh, ganyan, oh. Oh, ayan. Kukunin natin yan. Gulay na naman sa idol. Umagang blessings. Ayan, oh. Mga gulay na minsan lang sa isang taon. Oh, ayan, oh. Ayan yung tinanim namin panibago. Eh, nagkaroon na naman siya ng bulaklak. May magulay na naman. Masarap to sa ano, sa munggo mga idol, o kaya pang pakbet. Ganito lang buhay probinsya. The gulay is life. <laughs> Umagang ano to, umagang blessings mga idol. Oh, taran, ayan na mga idol. Marami pa, ayun pa, oh, marami pa akong pwede kunin. So, right mga ka-idol, oh, ito na yung aking ginulay na alibabag, oh mga idol, oh, ayan, oh, alibabag, oh, di may lulutuin na naman tayo. Pwede ito pang pakbet, pwede ito pang dinengdeng, pwede ito sa ano, sa masarap din ito sa munggo mga ka-idol, oh, ayan, oh, yung itsura niya, oh. Oh, ayan, yung alibabag. Alibabag sa Ibanag mga ka-idol.